Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa tuwing namamasyal tayo sa dagat, hindi ba't nakaka-relax, lalo na kapag kasama mo ang iyong pamilya? Mas sumasaya ang outing sa beach kung may kamera upang picturan ang bawat sandali. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, may mga hayop na nahagip sa kamera na may nakakakilabot na anyo, kakaibang ikinikilos at mga nakamamanghang pagkakataon. Mula sa buwayang nahuli sa dagat hanggang sa unggoy na nambuli ng turista, lahat ng yan ay mapapanood mo for today's episode. Umpisahan natin ang kwentuhan sa seashell na pwedeng pitasin sa ilalim ng buhangin. Kung pupunta ka ng dalampasigan at may makita kang butas, bakit hindi mo subukan lagyan ito ng asin? Pag nilagyan mo ito ng asin, maya-maya lang may lalabas na isang klase ng seashell. Ang tawag rito ay razorfish at maski sa Pilipinas ay pwede kang makakita nito. Sa ibang lalawigan, kinakain ito bilang exotic food, kaya naman maraming tao ang naiingganyong humuli nito. Ang next video ay nakunan ng isang turista sa dalampasigan ng Texas, USA. Makikita sa video ang unti-unting pagsulpot ng maliliit na sea creatures sa pagtama ng alon sa buhangin. Sa mga hindi nakakaalam, ang tawag rito ay sand fleas. Ang mga sand fleas ay isang uri ng crustaceans katulad ng alimango at hipon. Mahilig itong magkumpulan sa dalampasigan, kaya ang mga beachgoers tuwang-tuwa sa tuwing nakakahuli nito. Sa dagat ng California, USA, namataan ng mga diver ang higante at itim na sea slug. Marami sa nakapanood ng video ang hindi makapaniwala na pwedeng umabot ng ganito kalaki ang sea slug. Sanay kasi tayong makakita ng sea slug na cute at maliit lang, pero ibahin mo ang sea slug na to. Kaya nitong umabot sa bigat na 15 kilograms. Kaya kung may makita kang ganito sa dagat, picturean mo na dahil bihira lang ito mamataan. Noong May 2022, nagulantang ang mga beachgoers sa Bondi Beach, Australia. Meron kasing malahalimaw na nilalang ang inanod sa dalampasigan. Kulay pula ang gitna nito at napaliligiran ng mahahabang galamay. Nagbigay ito ng takot dahil sa panganib na pwede nitong ibigay sa mga tao. Maraming scientists ang umaaligid sa hindi matukoy na nilalang na parabang ito ay eksena sa isang pelikula. Nagtrending ito sa social media at maraming nagtanong kung ano kaya itong inanod sa beach. Sa aking pagre-research, dun ko lang napag-alaman na isa pala itong publicity stunt na ginawa ng kumpanyang Netflix. Ang halimaw na ito ay gawa lamang sa plastic at paper materials, kaya matatawag natin itong fake. Isa lamang itong marketing strategy upang i-promote ang nooy upcoming Season 4 ng Stranger Things.
Mukhang effective ang kanilang publicity stunt dahil maski ako ay nagoyo sa kanilang pakulo. Kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to hit the like button. Maraming salamat! Sa next video, nakunan sa camera ang pagbangga ng dolphin sa paddle surfer. Sa lawak ba naman ng dagat, malas mo na kung mabangga ka pa ng dolphin.
Oh no!
Dito sa Pilipinas, maraming uri ng giant clam na pwede mong maka face to face. Ingat lang at baka mabugahan ka sa mukha.
Uy. Uy.
Ito naman ang flamingo na nakuhang makipag-dance showdown sa turista. Ang batang ito ay proud na pinakita sa kamera ang shell na kanyang napulot. Ang hindi niya alam, meron itong mahabang katawan.
Du skal holde det.
Ang mga clam ay may katawan na korteng dila at ito ang kanilang ginagamit upang makakilos. Kaya kung hindi ka pamilyar dito, siguradong matatakot ka sa kanilang dila. Ang lalaki naman na to ay sobrang saya na makapunta ng dagat, pati ang patay na dikya ay kanyang pinagtripan. Ilang beses pa nga niya itong nilagay sa kanyang likod na parang nababaliw. Mukhang malakas talaga ang trip ng lalaki na to at ginawa pa niyang sombrero ang dikya. Paalala lang sa manunood, huwag niyong tutularan ng lalaki sa video dahil ito ay delikado. Kahit patay na ang dikya, pwede ka pa ring malason sa galamay nito. Sa isla ng South Padre, nahuli ng mga fisherman ang stingray. Hindi ito basta-bastang stingray dahil ang isda na to ay nasa kalagitnaan ng panganganak. Kabibiliban mo ang ganitong pagkakataon dahil bihira lang masaksihan ng mga tao ang panganganak ng stingray. Isa-isang lumalabas ang mga baby stingray na parabang mini version ng kanilang nanay. Buti na lang at ang mga fisherman ay handang tumulong at isa-isa nilang binalik sa dagat ang mga stingray. Noong year 2020, naging laman ng balita ang bayan ng Barangay Sawang, Romblon. Ito ay matapos maitala ang higit sa 1,000 tuna fish ang na-stranded sa kanilang dalampasigan. Ang mga residente rito, hindi magkamayaw sa pagkuha ng naglalakihang isda. Kanya-kanyang kuha ang mga tao para may maiulam o hindi naman kaya ay para ibenta sa palengke. Hindi matukoy ng mga siyentipiko kung bakit na-stranded sa baybaying dagat ang mga isda. Pero kung ang mga lokal na residente ang tatanungin, isa raw itong biyaya na pinagkaloob ng Maykapal.
O ito, nakakita ka na ba ng pugita na hindi natatakot na lumapit sa tao? Ito kasi ang nangyari sa lalaki sa video matapos niyang bumisita sa beach at may maka face-to-face na pugita. Ilang beses nang namataan ang mga very friendly octopus na nakunan pa sa video. Gamit ang kanilang walong galamay, nagagawa nilang kumilos sa buhangin na para bang ito ang kanilang tirahan. Ang weird nila tignan at para silang alien. Sa Malaparaisong Beach ng Southern California, nakunan sa drone camera ang higanting balyena na nakilangoy kasama ng mga tao. Hindi nakaramdam ng takot ang mga swimmer dahil alam nila na walang masamang balak sa kanila ang balyena. Maaaring naghahanap lang ito ng makakain gaya ng krills at plankton kaya ito napadpad sa dalampasigan. Sa kuha ng video, dito mo makikita kung gaano kalaki ang mga hayop na ito. Buti na lang balyena dahil kung megalodon ito, siguradong ubos ang mga tao sa beach. Maliban sa megalodon, ang mga buwaya ang isa pang hayop na hindi mo gugustuhin makaengkwentro sa dagat. Dito sa Simunul, Tawi-Tawi, nahuli ang dambuhalang buwaya na may haba na 17 feet at bigat na 500 kilos. Ang beach kung saan nahuli ang buwaya ay kilalang pasyalan ng mga turista, kaya buti na lang at nahuli ito ng mga tao. Dahil dyan, mariing na pinaalalahanan ang mga beachgoers na bago pa lumangoy sa dagat, magmasid-masid at baka may buwaya. Marahil ang pinakakinatatakutan ng mga tao sa beach ay ang makaengkwentro ng pating. Kuha ito sa drone camera at makikita ang pating na tila ba namamasyal sa mataong lugar. Kada taon, may 200 katao ang inaatake ng pating sa dalampasigan at 10 lamang rito ang nauuwi sa kritikal na kondisyon. Kung ang mga shark expert ang tatanungin, hindi ka dapat magpanik sa tuwing may pating. Tayong mga tao ay hindi kasali sa diet ng pating, kaya kadalasan ay hindi tayo pinapansin ng mga ito. Kinakagat lang ng pating ang tao sa tuwing napagkakamalan nilang isda ang tao. Lagi lang nating tatandaan na ang dagat ay teritoryo ng mga pating at tayo ay nakikiligo lang sa kanilang balwarte. Kahit mukhang nakakatakot ang mga pating, kung minsan, kailangan din nila ng ating tulong. Ito ang nangyari sa mga turista matapos nilang makita ang nanghihinang pating sa dalampasigan. Maaari daw na may karamdaman ng pating kaya wala na itong lakas na lumangoy at tuluyan ng inanod sa lupa. Maliit pa lang ito kaya para silang baby shark. Masyado nang mahina ang pating para labanan ng malakas na alon sa dagat, kaya naman napagkasunduan ng mga rescuer na ihulog ang pating sa bahagi na hindi malakas ang alon.
Wish ko, sana ay nakasurvive ang pating. Sa bansang Thailand, kinaaaliwan ng mga turista ang beach na ito dahil sa dami ng unggoy na pwede mong makabanding. Yun nga lang, salbahe ang mga unggoy rito. Paalala ng kanilang local government, huwag maging feeling close sa mga unggoy. Gaya ng babae na to na walang nagawa kundi ang magtago sa tubig. Para sa last nating video, mapapanood mo ang engkwentro ng mga beachgoers at salaksalak populasyon ng iguana. Tinawag ang lugar na ito na Iguana Island dahil naging paraiso ito ng mga reptile. Kahit mukhang nakakatakot ang mga hayop na ito, hindi mapanganib ang iguana sa tao. Dahil sa nakakaaliw at friendly ang mga iguana sa isla na ito, libo-libong turista ang bumibisita rito kada taon. Bantayan mo nga lang ang kamay mo at baka makagat ka nito. Ikaw, anong famous beach destination sa Pinas ang gusto mong bisitahin? Palawan, Bohol, Cebu o Boracay? Anong sea creature ang gusto mong makita sa susunod mong bisita sa dagat? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Axel Rignon, Richard Amar, Hamad Sultan, Mary Grace Tesoro, John Ravy Escalona, Rashner Abdurrahman, at kay Mary Jane, AJ at Joy Rosario. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!